Noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, dumating sa Asya ang takot at dilim ng pananakop ng Imperyong Hapon. Pinamunuan ito ng isang general na kinatatakutan, General Tomoyuki Yamashita, ang tinaguriang The Tiger of Malaya. Ayon sa mga alamat, habang patapos na ang digmaan, nangolekta raw ang mga Hapon ng napakaraming kayamanan mula sa mga bansang sinakop nila. Ginto, alahas, antigong obra, mga bagay na walang kapantay ang halaga. Pero hindi raw ito dinala pabalik sa Japan. Sa halip, itinago raw ito sa isang bansang para sa kanila ay perpektong taguan, ang Pilipinas. Sabi ng mga matatanda, ang mga bundok ng Cordillera, ang mga kuweba sa Ifugao, at maging ang mga lumang tunel sa Baguio ay tinaguan ng kahon-kahong yaman. At upang hindi ito mahanap, nilagyan ito ng mga bitag, mga nakamamatay na bomba, at mga patibong na kayang pumatay sa sino mang magtatangkang lumapit. May isang alamat na bago sumuko si General Yamashita sa mga Amerikano noong 1945, ipinag-utos niya sa piling sundalo at mga bihag na hukayin at ilibing ang huling bahagi ng yaman sa isang lihim na kuweba sa Hilagang Luzon. Ngunit ang mga taong iyon hindi na nakalabas. Mula noon, marami na ang naghanap, mga treasure hunter, mga lokal na residente, at maging mga dayuhan. May ilan daw na nakatagpo ng kakaibang mga palatandaan, mga ukit sa bato, lumang kagamitan ng sundalong Hapon, at ilang piraso ng gintong bara. Pero hanggang ngayon, walang nakakapagsabi kung totoo nga ba ang alamat na ito o isang kwento lang ng kasakiman at pag-asa. At sa bawat paghuhukay, sa bawat hakbang papasok sa madilim na kagubatan at kuweba, lagi nilang tinatanong sa kanilang sarili, baka nga nandito pa talaga.